Hello po mga kalaki, gising-gising na po at syempre po, alas singko na po ng madaling araw at tara. Tumayo ka na dyan, gumising ka na, mamimigay na ako ng mga masuswerteng two-digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Sino na ang gising dyan? Kung may gising na dyan, abay, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers na ibibigay ko para po sa bawat bayan. Syempre po mga kalaki, maginaw na naman ano, kasi nga po, Valentine's na. Ayan po, kalagitnaan na po ng Pebrero mga kalaki. At gusto ko po ngayon pong Pebrero mapasama ka sa mga mananalo sa atin dahil napakaraming nanalo nung January. Inuulit ko uli. Gusto ko mas maraming manalo ngayong February, di ba? Nakakatuwa kasi nakakatulong tayo, nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers para po sa mga nangangailangan dyan. At syempre, eto na po ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa inyo. Kaya kung ready ka na at gising ka na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong umaga. Bangon na kalaki! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre oh, madilim ang kalangitan. <laughs> Madaling araw na. Syempre, syempre mga kalaki, narito na po ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ilista mo na, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Romblon. dose twenty-four, Angono, siyete kinse, Montalban, eight fourteen, Antipolo, trese twenty-two, Taytay Rizal, nuwebe kinse, Cainta Rizal, one five, San Mateo Rizal, dose twenty-one, Isabela, ten fourteen, Tuguegarao, siyete one, Roxas, twenty-one twenty-four, Capiz, trenta y dos trenta y singko, Bohol, dos trenta, Bulacan, twenty-eight onse, Baguio, catorce Gs, Bicol, nuwebe trenta y dos, Batangas, quince sais, Bataan, dose twenty-siete, Butuan, singko catorce, Benguet, twenty-nueve ocho, Iloilo, onse quince, Leyte, nuwebe trenta y cuatro, Samar, dos trenta, ano to, dos trese, Parañaque, uno disisiyete, Manila, twenty-four twenty, Pasig, ocho sais, San Juan, quince diecinueve, Marikina, twenty-one twenty-seis, Tabuk, trese dieciséis, Quezon City, dieciocho nine, Pampanga. Diyes, onse, Pangasinan. dos, twenty-four, La Union. trese, twenty-six, Ilocos Sur. twenty, thirty-one, Ilocos Norte. quince, ocho, Nueva Ecija. siete, twenty-three, Nueva Vizcaya. twenty-one, twenty-seven, Masbate. five, seventeen, Cebu. twenty-five, twenty-nine, Aklan. thirty, thirty-two, Aurora. four, sixteen, Laguna. tres, eighteen, Quezon. one, twenty-two, Olongapo. twenty-five, six, Davao. four, fourteen, Tarlac. thirty, twenty-seven, Quirino. sixteen, four, Bacolod. twenty-nine, two. Ayan mga kalaki, stop muna natin sa Bacolod ha. Para sa masusugid nating mga followers din na lagi po nag-aabang tuwing umaga. Abay dapat po para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers sa mga libre, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin, okay? Hanapin po sa Facebook nyo, i-click po ang Red Parunquin. Tapos, uh, i-check nyo po ang followers. Dapat po merong uh, three hundred seventeen thousand followers po. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po kami second account sa Facebook, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook mga kalaki. At syempre meron po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po. At syempre po na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok mga kalaki. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin din po, na may four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok mga kalaki, na pwede nyo pong i-follow, pwede po kayong mag-comment, uh, mag-suggest ng mga lucky numbers, humingi, mag-request at magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng video, at heart ng heart, at dapat po naka-follow, ah, automatic po, meron po kayong lucky numbers na bibigay ko. I-check nyo po yan sa messenger nyo sa spam. Meron na po kayong aalagaan na numero dahil binigay ko po yan. Okay, tandaan nyo po, ayan, nag-iibang boses ko kasi malamig. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po, wala po itong bayad. Uh, private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. three months po ang membership natin mga kalaki. Kami po ang sasagot sa mga tatayaan mo sa abroad at Pilipinas na mga lucky numbers. Malay mo naman pag natutukan kita at na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka rin sa mapapanalo namin dito sa private consultation mga kalaki, di ba? Wala po itong pilitan sa mga interesado. Message na po kayo sa messenger ko, usap tayo para sure kayo na ako ang kausap nyo. Okay? At wala po itong palitan ha.
Unahan lang po sa slot, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon pong Pebrero. Okay, so mga kalaki, tuloy-tuloy lang po tayo. Ito na po ang mga lucky numbers namin. two digit Cavite, sais twenty-one, Taguig, dos twenty-two, Mindoro, nuwebe twenty-eight, Marinduque, eighteen siyete, Caloocan, five eight, Muntinlupa, twelve twenty-four, ah, twelve thirty-four, Palawan, sais seventeen, Zambales, ah, seventeen fifteen, at Apayao, ano to, five nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Gising na po, takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Ah, uh, pwede nyo pong i-rumble yung two-digit, pati po ang three-digit mamaya, pati po ang four-digit. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so good luck, good luck mga kalaki. Gising na, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa San Mateo Rizal, sa Pamilya Valdez. Ayan, kay Ate Jinky. Hello po kay Ate Jinky Valdez ng San Mateo Rizal at sa pamilya nyo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may, ayan, sa Bicol. Hello po sa inyo sa mga taga Bicol po dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa amin. Saludo po kami sa mga tricycle driver dyan. Good luck po at ingat. At hello po sa inyo mga kalaki. Happy Valentine's po.